Ko ang mas mabigat na problema na dapat malaman ng Pilipino is uh, nag-hemorrhage ang country. Pati yung PhilHealth nga na hindi sa gobyerno, contribution natin yan kasi kung magpa-ospital ka, doon yung may pambayad ka, depende sa ano mo, category yung rates mo. Kung ibang iyo, dividido ba talaga na full o paglabas mo wala ka nang bayaran. Yun ang ano doon, yung sixteen billion na nilipat nila. That is the most dangerous at dapat putang inestapa yan. Government malverse the money of the people. Ginamit mo yung pera ng ano? And even, even Congress cannot do that. Trust fund yun eh. Galing, galing inyo yun. Ako pati akin. Contribution yun natin para pag nagkasakit ka ng cancer, uterus, may pang-pa-opera ka. eighty-nine point oh, eighty-nine billion. Uh, twenty-seven na lang ang natira. Kala ko, ang alam mo, ang minalverse nila yung pera eh. Ang naiwan kasi twenty-nine billion lang. Out of the uh, eighty-nine, twenty-nine na lang.
But can we say
Saan ang pera namin? Ang gobyerno na ito, walang project. Wala kang nakita ng project. Maintenance na lang. Kasi ayuda, ano yan, ak, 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 akap, ayuda.
Tupad.
Tupad. Yun, naubos doon. Pera natin. Sus Maria Joseph, Ginoo Romualdez, oy. Nangawa ka naman sana sa amin.